Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 3, 2025, Biyernes ng ika-26 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Baruc, chapter 1, verses 15 to 22. Matuwid ang Panginoon naming Diyos, ngunit lipos kami ng kadustaan hanggang ngayon. Kaming mga taga-Huda, mga mamamayan ng Jerusalem, pati aming mga hari, mga pinuno, mga saserdote, mga propeta at mga ninuno, pagkat nagkasala kami sa Panginoon naming Diyos. Nilabag namin ang kanyang mga utos. Hindi kami nakinig sa Kanya. Hindi namin sinunod ang mga tuntuning ibinigay niya sa amin. Mula nang ang mga ninuno namin ay ilabas ng Panginoon sa Ehipto, patuloy kami ng pagtataksil sa Kanya hanggang ngayon. Naging suwail kami, kaya ngayon ay naghihirap kami. Nagaganap sa amin ang sumpa na ibinabala ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises, nang ang mga ninuno namin ay ialis niya sa Ehipto at dalhin sa isang lupaing mayaman at masagana sa lahat ng bagay. Hindi namin pinakinggan ang mga salita ng Panginoon naming Diyos sa pamamagitan ng mga propeta. Ang sinunod namin ang masasamang hilig at panay kasamaan ang aming ginawa. Sumamba kami sa mga Diyos-Diyosan at gumawa kami ng kinasusuklaman ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Simula na naman po tayo ng panibagong aklat na ating pong babasahin at pagninilayan simula po sa araw na ito. Ang aklat ni Propeta Baruc. Sa kasaysayan po na mababasa natin sa Biblia, lagi pong ipinapakita ng Diyos, ipinapamalas niya ang pagtawag niya sa kanyang bayan at sa kanya pong pakikipagtipan dito. Pero sa kabila ng lahat ng pagpapamalas ng kabutihan at pagpapala ng Panginoon, ang mga tao ay kadalasan pa rin mas pinipili ang magkasala. Madalas sinusuway ang Diyos at madalas ay pinangungunahan ito ng mga pinuno, ng mga hari, ng mga prinsipe, Kaya napakalaking responsibilidad po yun, no? At napakalaking pasanin para sa mga hari na sila ay maging mabuting halimbawa. At pero dito nga po, dahil ang mga pinuno, mga hari ay nakipagkasunduan sa hari ng Babylonia na siya namang sumakop sa kanila noon. Kung kaya sila po ay dumanas ng katakot-takot na paghihirap. Kung nung nasa Ehipto sila, ang kanila laging daing, no? Dinadasal na lagi nila na sila ay palayain. Pero nung sila po ay pinakinggan at pinalaya mula sa pang-aalipin ng Ehipto, sila naman ngayon ay pilit na nagpapaalipin sa kasalanan, nagpapasakop sa mga ibang lahi na sumamba sa <clears throat> mga Diyos-Diyosan. Kung kaya't ngayon po, sa ating unang pagbasa, ito yung pahayag ni Propeta Baruc, ang kanyang pag-amin, ang kanilang pagpapakumbaba ng pagsisisi ng kanilang mga kasalanan upang sa ganon ay manumbalik ang katarungan at pagmamahal ng Diyos sa kanila. Kaya nawa po, <clears throat> sa paalalang ito, no, na siya rin naman nangyayari sa atin ngayon, nawa matuto din talaga tayo na maging tapat at maging masunurin sa mga ipinag-uutos sa atin ng Diyos upang nang sa ganon ay talagang lubusan nating maranasan yung buhay na hinahangad-hangad natin. <clears throat> Isang buhay na mapayapa at sagana. At tanging magagawa natin <clears throat> para matamo natin yan ay yung magbalik loob lang tayo lagi sa Diyos at sikapin natin na tuparin ang lahat ng kanyang mga ipinag-uutos. Sa sitwasyon natin ngayon, marami ang lumabag sa utos na huwag kang magnanakaw, kung kaya't marami sa atin ang talagang dumaranas ng matinding kahirapan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.